Hello mga ka-winners. <laughs> Sinipag ako maglipat ng mga halaman. Shout out to our new subscribers, Lunar fans. Thank you. Keep on supporting my YouTube channel. Welcome to C R S Channel! Kasi namamatay siya dun sa tinataniman ko. Eh ngayon maulan. Maganda maglipat ng halaman. Ah, di ba ang ganda? Hinato lang to. <laughs> Pinubring garden. Yan. Tapos lagyan natin ng lupa. Dagdagan natin ng lupa. Ingat-ingat lang mga ka-winners kasi may maliliit na ahas dito. Nakadalawa na ako eh. Nakatakot nga eh. Kaso lang, no choice naman. Ayos na to. Hanger siyang ganyan. Ganyan pala. <laughs> Ang pangit. Sige lang. Ayos na yan. Kasi itong papaya, pinutol ko to kanina. Sana napakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. Kaya, bye-bye papaya. Pero sulit naman sa akin ang papaya na yan. Puputulin ko pa yan kaso hindi muna ngayon. Pag medyo bulok na siya para malambot. Lipat natin to. Kaya nilipat ko yung mga ka-winners. Gusto ko ipakita sa inyo ang bulaklak na insulin. Ang ganda. <laughs> Ganda pala niya, no? Maraming health benefits yan. Papakita ko sa inyo. Lipat natin ang tanim mga ka-winners para lumaki siya.
So, ayan. Ang sarap na alugbati. Wala. Ito, ayusin naman natin. Type ko to mga ka-winners. Gabi-gabi. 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 Hanap tayong malipatan. Dahil umuulan na. Dahil umuulan na, kaya tumataba na siya. Ganda, di ba? Kaya to. Ang taba. Ang taba ni insulin. At merong medyo malaki ng papaya mga ka-winners. Yan, itanim natin yan dyan sa gilid ngayon. Na-inspire tuloy ako magtanim. <laughs> Na-inspire magtanim kasi laki na oh.
Actually, ito talaga yung dahilan kung bakit ako nag, ano, rearrange na aking mga halaman kasi lumalaki na siya. Baliti daw yan. Kaya hindi siya pwedeng lumaki. Dapat hanggang ganyan lang. Kaya lapat, lipat natin ang pwesto sa may semento lang para hindi siya lumaki. Sa aking daga, oh, bibida. Kaya putulin na natin yung ugat. Putulin na natin yung ugat kasi lalaki. Lalaki siya masyado. Tapos lipat natin doon sa may gilid para hindi siya lalaki at para meron akong lilim doon. Huwag man na yan, daga ka na. Bebe! Hindi siya kumikita. Ayan. Alis dyan. Ang laki na ng ugat mga ka-winners. Kaya mahirap na siyang tibagin. <laughs> Putulin, pero gagawin natin ang lahat. Alis, bebe! Umalis ka nga dyan. May ginagawa ako eh. Nurse, nalipat ko na dito sa gilid. Tamang-tama to sa Pasko. Lalagyan ko ng Christmas lights. Ah, diba? Ayos yan. Ano nangyari sa aking garden ngayon? Simple lang. <laughs> Hinatulang, pinobre. At least may backyard. At least maraming tanim. Ayan, may nakatanim na akong papaya dyan. Meron din ditong alugbate. Magulo lang sila. May sili. Another insulin. Ay, favorite ko halaman na yan. Ito, wala lang. Huwag nating palakihin yan. Dito ko na siya nailagay. Meron akong oregano. Marami akong oregano pag nagluluto ako ng spaghetti. Dito lang ako kumukuha. Yan, ito galing pang probinsya yan mga ka-winners. Ah, diba? Dinala ko pa yan dito, dinayo ko. At tinanggal ko na rin yung papaya na pinutol ko dyan. Tinapon ko na.
Sayang to, oh. Favorite ko pa naman to. Hindi ko pa kasi na-sprayhan ng ano, gamot. Kaya kinain yung dahon. May oregano pa ulit ako dito. Tumba na, hindi pa naayos. Itong rosal. Wow! Yung rosal ko! Ah, ang saya mga ka-winners na mulaklak na. Favorite na favorite ko yung rosal. Yay! Yay! Amuyin nga natin. Mga ka-winners, ang saya-saya kasi ang tagal ko na tinanim itong rosal na to. At ngayon lang siya namumulaklak. Ang bango. Sobrang bango. Favorite ko to. Favorite kong bulaklak tong rosal. Mm. Sobrang bango, grabe. <laughs> Ang saya. Kadkad na yan, ilang araw na lang. Meron pa, o diba? Babango na ang aking hardin. Ha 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 ha. Ang saya-saya talaga.
Thanks for watching mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!
Tapos ito kasi gagawin kong tambayan. Kaso lang, di pa tapos. Sige lang, matatapos din yan.